Looks can be deceiving. Tingnan niyo po yung nangyari kay Lot sa Genesis chapter 13. Bago sila maghiwalay ng landas ng uncle niyang si Abram, pinapili po siya ni Abram kung saan niya ba gustong lumipat. Nang makita niya na napakaganda ng lupain doon sa Jordan Valley, ano pong ginawa ni Lot? He trusted his sight. At agad-agad na nag-decide siya na doon na lumipat. Alam niyo po ba kung anong meron doon sa lupain ng Jordan Valley? Kapitbahay niya lang naman yung Sodom. At hindi po nagtagal, nagkaroon po ng malaking gera doon. Alam niyo po ba? 9 na kingdoms ang <laughs> naglaban-laban at isa po siya sa naging bihag. At alam din po natin na itong lugar na to, itong Sodom at Gomorrah, ay tinupok din ng Diyos dahil sa matinding kasalanan. Dalawang beses pong muntik mamatay si Lot nang dahil lang sa pagtitiwala niya sa kanyang sight. Kaya kapatid, bago po natin pagkatiwalaan itong ating paningin or itong ating sight, alamin din po natin kung saan tayo nito dadalhin, sa kapahamakan ba or sa kaligtasan. Paalala po uli, looks can be deceiving.